Iba't ibang lalaki na ang tumikim sa akin dito sa abroad, pero hindi ako nagpapabayad sa kanila dahil... Bago ang lahat, gusto ko lang po sanang mag-share ng aking karanasan na pinagdaanan dito sa Malaysia. At uunahan ko na po kayo. Hindi po ako nagpapabayad sa bawat lalaking nakakatalik ko. Kung bakit? Dito po magsisimula ang kwento ko. Hello, Ate Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Susan. 25 years old, isa akong Bicolana. Pero kasalukuyang nagtatrabaho dito sa bansang Malaysia. Mag 4 years na ako dito sa mga amo ko. Lumaki ako sa pamilyang conservative at strikto yung family ko sa akin dahil nag-iisa lang po akong babae. Nag-decide akong mag-apply sa abroad para matulungan ang aking pamilya financially. Sabi nila, kalaban mo daw doon ang lungkot, homesick at pangungulila sa mga mahal sa buhay. Totoo naman yon at naranasan ko yon, to the point na inatake pa ako ng depression. Isa nga pala akong kasambahay at madalas ako lang ang naiiwan sa bahay ng nga amo ko. May day off din ako every week. Pero kahit ganon, nakakalungkot pa din kasi mag-isa lang ako. Marami sa mga kabatch ko na nag-apply ang pinapayuhan ako, na lakasan ko daw ang loob ko, since nandito na kami sa abroad. At isa sa kanila ang nagsuggest na bakit hindi daw ako mag-try mag-install ng isang dating apps para kahit paano daw malibang ako at may makausap man lang. At yun ginawa ko naman kasi nakakaboring naman talaga, lalo pa at mag-isa ka lang. Doon sa dating app na yon, marami akong nakachat na lalaki, iba't ibang lahi. At hindi naglaon, may nakilala nga akong isang lalaki. Isa siyang Pakistani, gwapo siya para sa akin. Malaking lalaki at talagang yummy. Napagkasunduan naming mag-meet up para mas magkakilala pa kami ng lubos. Alam mo ba, Ate Rocky, sa una pa lang na pagkikita namin, may nangyari na agad sa amin. At siya ang nakauna sa akin. Walang ligawan na naganap sa pagitan namin. Basta nagkapalagayan na lang kami ng loob. Nagpatuloy yung pakikipagkita ko sa kanya every day off ko. Mga isang buwan din siguro na ganun ang setup namin. Pero akala ko tuloy-tuloy na. Kasi isang araw bigla na lang siyang nag-message sa akin na ayaw na daw niya akong lokohin. Umamin siya sa akin na nakatakda na pala siyang ikasal sa girlfriend niya na nasa bansa nila. Nasaktan ako syempre. Kasi unang-una, bakit nagpakatanga ako sa lalaking wala naman kaming level at pinaka-worst binigay ko pa agad ang bandera ng bataan. At para makalimot bumalik ako sa dating app na yon para makipagkaibigan ulit. At gaya ng dati, nagkaroon ako ulit ng mga kachat. Bali nasa 10 sila. May mga schedule lang bawat isa sa kanila kapag nakikipag-video call ako. Ilan din sa kanila na meet ko na. At alam mo, Ate Rocky, may nangyari din sa amin, hindi ko maintindihan ang sarili ko.
Para bang hinahanap ng katawang lupa ko yung pakikipaglampungan sa lalaki at masaya ako doon sa tuwing ginagawa ko yun sa iba't ibang lalaki. Para bang hindi na kumpleto ang buhay ko kapag hindi ako nakakatikim ng ganon. Just to clarify lang guys, hindi po ako nagbebenta ng laman or ano, basta gusto ko yung ginagawa ko at hindi ko iniisip yung posibilidad na baka magkasakit ako. Basta hindi ko makontrol ang sarili ko, lalo na kapag gwapo yung nakakamit ko. Pero isang araw, isa sa mga nakilala ko doon ang nagpabago ng buhay ko. Nakamit ko na siya pero walang nangyari sa amin. Sabi niya, gusto niya daw ako at seryoso siya sa akin. Isa siyang Indian at nagwo-work bilang isang engineer. Mabait siya at sobrang caring. Lahat ng gusto ko ibinibigay niya. Nagtapat din siya na nakita na daw niya ang gusto niyang pakasalan. Palagi kaming nagde-date, kwentuhan ng mga buhay-buhay namin. Pero may isang bagay akong hindi ko masabi sa kanya, na hindi lang siya ang lalaki sa buhay ko. Marami pa siyang hindi alam tungkol sa akin, lalo na ang kababuyan na ginagawa ko, na hindi ako yung tamang babae para sa kanya dahil ang dumi ko. Sa totoo lang, Ate Rocky, hindi ko inexpect na may lalaki pa palang seseryoso sa katulad ko. O baka naman dahil nga hindi pa niya alam na isa akong maduming babae. Kaya nag-assume lang ako, nakakadurog ng puso at konsensya, kasi habang tumatagal natututunan ko na din siyang mahalin. Paano ba ito, Ate Rocky? Paano ko ba sasabihin sa kanya na hindi na ako malinis, mahal ko na siya, pero nakokonsensya talaga ako? Any advice po mula sa inyo na manunood ni Ma'am Rocky ay tatanggapin ko po ng maluwag sa puso ko, kahit alam ko na ang karamihan sa inyo ay magagalit at ibabash ako. At igagalang ko po yon dahil mali naman talaga ako. Pero sana kahit paano may magbigay sa akin ng simpatya tungkol dito sa pinagdadaanan ko. Gusto ko na din kasing baguhin ang buhay ko, pero gusto ko munang simulan yon sa pagsasabi sa kanya ng totoo. Pero paano at saan ako dapat magsimula kasi alam kong masasaktan siya. Salamat po, Ate Rocky, sa pagbabasa ng kwento. Kung ito, muli ako po si Susan, isang OFW dito sa bansang Malaysia.